Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Nagparating po ng reklamo ang mga barangay kapitan sa bayan ng Plaridel, Misamis Occidental. At ayon sa kanila, sila daw po ay ginigipit ng provincial government at ng kanilang mayor na si Godwin Handuman ng Plaridel, Misamis Occidental. At ayon sa kanilang reklamo, hindi umano nabibigyan ng tulong ang mga residente sa kanilang nasasakupan, kagaya ng uh, tulong medikal, scholar at mga ayuda pinansyal mula sa national government. Ang at ang nakakatanggap lamang umano, mga kababayan, ay yung may orange card. Aba, ang galing nito, ano? Ano ba yung orange card na yan? Ang orange card umano, ito ay pagmamayari ng Asenso Party List ng pamilya Oaminal. Ah, tanong natin, itong orange card po ba ay parte ng uh, National Government Project? I think hindi ata, no? Ito ata ay para lang dyan sa Misamis Occidental. Anyway, kung gusto umano makatanggap ng ayuda, ang mga tao ay kailangan umano pumirma ng isang form mula sa Asenso Party List at kailangang manumpa ng pagsusuporta bago sila umano mabigyan ng tulong. Lalong-lalo na po kung ikaw ay nangangailangan ng tulong medikal, no, uh, financial assistance sa ospital, no, uh, scholar, at the same time ang masakit pa umano dahil nakakatanggap pa ng uh, tulong kagaya ng A K A P, tanggap lamang umano ay yung kaalyado nila. At imagine po natin, ayon sa kanila mga kababayan, ultimo mga teacher ha, mga professional teacher at mga regular ay nagpanggap umano na sila ay private tutor para sila ay makatanggap ng ayuda. At yan umano ay uh, pakulo or gimmick umano mula mismo sa Vision Office ng DepEd diyan sa Plaridel, Misamis Occidental. Kaugnay po dito mga kababayan, pakinggan po natin ang eksklusibong interview mula sa mga matatapang, walang takot na mga barangay official.
Okay. Base sa ano namin, sa barangay namin, yung iba talaga yung pagtrato sa amin. Lalo na sa mga mga pangangailangan ng mga tao, medical, financial, yung pag lumapit sila, na ano sila, ni pinapahirapan, yung mga, may marami silang mga i, kagaya nung ano, hanapan sila ng orange card or paano sila maengganyo na lumipat sa kanilang ano, sa kanilang sa yung tawag ito, lilipat sila ng ano, gusto nila na makuha nila yung ano, yung boto ng mga tao namin.
So, pinupolitika yung ano.
Pinopolitika talaga. Tapos yung hindi, parang hindi kami kinikilalang punong barangay kasi mayroon silang coordinator na nilalagay doon dati yung
Wait, wait lang sir. Balikan natin yung ano, yung yung pinipili pinipili lang ano.
ah
Pinipili lang ang benefit, ginahatagan ng benepisyaryo.
Benepisyo. Oo.
Uh, pakikwento sa amin, sir, kung paano yun.
Um, ganito kasi yun, pag yung isang tao na ospital, tapos wala kang orange card, paglabas mo sa ospital, ano, hahanapan ka ng ano, endorsement galing dun sa coordinator nila. Pag wala kang maibigay na, o kung wala kang orange card, tapos hingan ka ng ano, ng endorsement sa galing sa coordinator nila, tapos pag i ano kanila na doon na sa kanila, sa papanig na sa ano, iboboto nilang ay endorse nila na ano, mayor.
Yung,
Pag orange nakaka-access, pag alam nila na taga, taga kabilang panig, hindi lang tinatanggihan, pinapagalitan pa.
paano, paano ito?
Nakakarinig pa ng masasakit na salita.
Gaya ng
Gaya ng, bakit kayo pumunta dito? Doon na kayo sa mayaman yung amo, gano'n. Magpatulong kayo sa kapitan nyo.
sino, sino nagsasabi niyan?
Yung mga tao dyan, pati na yung mayor, pati na yung, can I name names? Yung brother-in-law ng mayor.
Anong posisyon nun, brother-in-law ng mayor?
Parang ano siya, parang siya, consultant siya sa G S O, yung General Services Office.
Hmm.
But at the same time, dami siya ng isang construction company na pag-aari ng mayor na Sapang Dalaga.
Hmm. Pero punta na, balik lang tayo, focus tayo dun sa mga benefits. Kumusta yung mga constituents nyo na um, hindi lahat nakaka-access?
Dumating sa punto na hindi na talaga sila lumalapit doon. Kasi, ganun na nga, nakakarinig yung mas masasakit na salita pagkatapos natanggihan ka pa. So sabi ng mga tao sa barangay ko, yung mga, uh, mga constituents ko, sabi nila, huwag na lang tayo pumunta doon, dasal na lang tayo na wala nang magkasakit para hindi tayo pupunta doon.
Maliban sa nakakatanggap ng mga masasakit na salita, ini-encourage, totoo ba na ini-encourage din na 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 lumipat ng uh,
Yan ang isa sa mga kondisyon. At, at saka kukunan ng video, at saka papapirmahin ng parang commitment na lilipat na sila sa kabila.
mm,
And then may, may, may mga tao rin kami na pinapahintay, pagkatapos pinapunta sa Oroquieta, pagdating sa Oroquieta, pinapabalik para kukuha na naman ng endorsement. And then it reached the point na sabi ng tao, ayoko na, pagod na.
mm,
Niya, yung mga bata na may sakit, at saka walang maintenance na medicine galing sa Rural Health Unit, yung sa Municipal Health Office, na supposedly dapat meron yan. Yung mga pang high blood, pang diabetes. At saka, ngayon lang nangyari na talagang walang-walang gamot na libre sa Municipal Health Office.
mm,
Is, kung hindi ka pupunta, absent ka.
Yan ang, yan ang panakot nila na kung di ka pupunta, absent ka. So yung mga teacher na ayaw sana, parang natakot sa absent, or else excited sa pera, pumunta.
So, yung mga teachers na nasa public,
Hmm, public school teachers yun lahat.
sino daw ang naghikayat sa kanila na ganun ang gawin?
Um, practically, ang, ang sabi ng isang teacher is that, yun nga, may natanggap sila na communication galing sa superintendent na ang ilal-, ilalagay na trabaho yung medyo malapit sa kanilang tunay na trabaho. So, nilagay na private tutor kasi teacher sila. So, from public school teacher, naging private tutor na sila dahil lang sa pera.
Natatakot na, hindi ba kayo natatakot ngayon na lumabas kayo?
Ano? Ah, hindi.
Sige pa rin silang nagre-recruit ng mga tao na pag pumayag ka o pumayag ka o dito ka na sa amin, uh, makatanggap ka ng orange card na maging access mo sa mga pangangailangan mo habang ikaw habang ikaw ay na ano na hindi ka wala kang magagamit talaga tulad ng hospitalization, uh, financial assistance ng mga estudyante. Yun kasi yung hawak ng mga orange, yun ang kanilang binibigay sa munisipyo natin ngayon. Na, ubos na yung takot ko. Ubos na yung takot namin. Dahil pag, pag palagi lang kaming hindi, wala kaming boses, hindi namin iparating to sa media, siguro ito na ang sistema ng Plaridel. Kaya ang gusto lang namin, kahit maririnig kami ng buong Plaridel, Plaridelians, ang gusto lang namin, yung magandang sistema.
Pag hindi nila kaalyado, wala kang matatanggap.
Paano yung sistema?
Ang ginagawa kasi nila, pag, uh, like halimbawa, hoy, green yan. Hindi yan atin. So, hindi nila nililista. Sa kung anong mga ayuda na, na binibigay ng gobyerno na dapat naman talaga sana hindi pipiliin.
Mm.
Pero ang ginagawa nila, pinipili. Pag hindi nila kaalyado, hindi nila binibigyan, hindi nila nililista.
Mm.
Ang nangyayari kasi, kung merong ganun na binibigay ang gobyerno, hindi sa amin nanggagaling yung lista, hindi sa amin dumadaan, doon sa kanilang tinatawag na M M K, yung murang-murang kapitan, ganun ang tawag namin doon.
Mm.
Kami na yung nanalo na kapitan sa barangay namin, pero hindi kami nare-recognize nila as kapitan. Meron minsan, sir, may kwento ko lang din. Meron minsan na na-hospital yung anak.
Uh, ano yun, four-piece member. So, pag ganyan kasi, dapat zero, no bill balance yun eh. Mm. Pag ganun. Alam ko ha, ganun. So, nagka-exist. So, pumunta sa taas kasi maghihingi ng endorsement or ng endorsement na galing sa mayor para maka, ma, ma, ma-waive yung kanilang uh, yung kanilang excess sa hospital. Nung nangyari, di, pumasok sa mayor's office, ganun. May kinausap sila doon. Uh, may kinausap siya, tinanong, oh, ba't hindi kayo doon kay Baliton manghingi? Sabi ganun. Eh, doon kayo bumoto. Ganun ba? Sabi ko, ba't ginaganon nila yung tao? Ba't hindi naman kanilang pera yun? Pera din ng gobyerno. Which is, dapat ang makikinabang lahat, hindi pipiliin. Pero ang nangyayari, pinipili nga nila. Alam mo yung nangyari doon talaga, umiyak ako kasi pumunta siya sa akin, yung nagpatulong. Ang ginawa ko, kinausap ko pa, tinawagan ko yung mayor's office. Sabi ko, ma'am, ako na mismo yung lalapit sa inyo. Tulungan nyo naman, huwag nyo naman ganutuhin. Yan kasi lumapit yan sa'yo, nangangailangan niya ng tulong. Sabi ko ganun. Ang ginawa, kailangan pumunta dun sa yung coordinator nila, yung yung tumakbong kapitan nila na natalo namin. Mm. Kailangan pumunta ka doon. Manghingi ka doon ng endorsement na kailangan bigyan ka. Parang ganun ang nangyayari. Sabi ko, bakit kasama ba yun sa requirements para magkumuha ng M A E P? Para maka-avail ng M A E P? Ang, edi, hindi siya pumunta kasi nga alam na hindi eh. Mm. Hindi talaga nila tao yun eh. Ang ginawa, di, sabi niya, sige ka, papuntahin mo dito, uh, pabalikin mo uli. Sabi ganun, di, bumalik na naman yung tao dun sa taas, ganun. Hindi pa rin binigyan. Kasi kailangan talaga ng endorsement dun sa ano. Umiyak yung, ano, umiyak yung, ano namin, yung, taga dun sa amin, yung, yung ano ko. Sabi sa akin, Kap, ayaw talaga kami bigyan. Walang wala ka. Siyempre, lalapit ka ng ganun. Tapos, kasi iba yung kulay mo, hindi ka bibigyan. Ganun ba? Parang, nasaan yung ano, no? Hindi naman kanila yung pera. Tapos, Mayor, nire-respeto po namin kayo. Kung ano yung uh, ano yung uh, instructions na gusto nyo mangyayari, ginagawa namin. Pasusuotin nyo kami ng orange, susuot kami, wala pong problema yun. Pero kami, hindi nyo kami nirespeto as barangay captain ng barangay namin. As elected barangay captain. Huwag sanang ganun. Sana pantay-pantay yung uh, yung pag uh, yung yung serbisyo, uh, serbisyo na ibibigay nyo sa aming lahat. Sana pantay-pantay, wag pong ganun kasi Yung respeto namin sa inyo, binibigay namin yun sa inyo, pero yung kami, hindi kami nakaka-receive ng respeto na galing sa inyo.
Sa tinuod lang, sir, sa tinuod lang, pressure kay mi karon, sir. Tinuod lang. Ako naluoy ko sa kuha ng mga consequence sa mga barangay, sa akong tao, except sa mga tanod, o dili ginatagaan kay mikan kay dili mi supporter nila. Mura gyapon ni ra ang ilahang gibuhat sa matag barangay, eleven barangay. Experience muna karon nga.
Yun.
Message nyo sa mayor niyo, sir.
Mayor, magkaibigan naman tayo. Sana ah, hindi mo nakalimutan yung sabi ko na kung may meron kang mga programa sa sa mga tao, huwag mong piliin para lahat ay masaya sa programa mo, ay sa sa ano mo, sa administration mo.
Totoo yun. Ah, ako ang punong barangay Southern Poblacion. Yung sinasabi sa ano, ka, kabarangay captain ko, yun din ang nasin, ah, ano, na, ah, na undergo namin sa aming barangay. Kasi yung, yung for example, yung AKAP, no, para sa mga mahihirap, no, sa Kapos ng Kita program. But hindi namin alam bakit ang uh, ten barangays hindi binibigyan nila ng kuan, ano, tulong. Yun para sa mga tanod. Kaya nga ang mga tanod, sinasabi ko ni uh, Sir D I L G, Sir Harold, but well, hindi binibigyan. So during sa among town fiesta, September nine and ten, ginagamit yun ng mga tanod namin. But pag ano, pag, pag uh, darating ang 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 AKAP, hindi nila nabigyan, nalimutan na lang. Siguro, I, I know nga hindi kami mga tauhan nila, meron kaming ibang kulay, but uh, syempre naman siguro, meron naman tayo yung panindigan, no? Kami, meron naman kaming panindigan. So, yeah, hindi hindi nga talaga patas, hindi lang uh, pagdala sa amin dito.
Bilang, bilang isang ina ng barangay po ninyo, ma'am, ano po yung nararamdaman po ninyo na naghihirap yung mga tao niyo?
So,
So supposedly dapat hindi kasi um, dapat yung suporta ng pamahalaan, ng mayor, ng municipality nasa kanila.
at tagal, ah, talagang pressure. Sa akin, pressure na pressure. For example, yung mga sa mait, no? For example, merong magsakit sa ano barangay namin. Na-encounter din namin yon. Kasi yung binigyan ng mait, yung mga private hospital. At ay, uh, maski uh, meron naman silang PhilHealth, meron naman mga excess. Hindi, hindi ang mga, mga malalaking excess, seventeen thousand, nineteen thousand. So, ano, uh, binibigyan kami ng, uh, binibigyan namin ng indigency. Pero meron pang ibang ano, uh, taong ginagamit nila, yung hindi uh, hindi nananalo, yung katunggali ko during sa election, no? So which is hindi niya yan tama kasi hindi sila nag-take out, kami ang nag-take out, no? Then anong gagawin nila? Walang walang ibang magawa, so pumunta. So sabi uh, sasabihin nila, sige, punta ka before, ha? Punta ka doon ni uh, doon sa Oroquieta, mag-ano ka ni kanang Congressman uh, Jason Almonte.
Mag, mag-promise ka, oh, mag-promise ka nga, ganun lang, susuporta kibali sa kanila. Pero ngayon iba ang nangyayari na malapit ng eleksyon, no? Dami ng dami ng mga ano, sabi-sabi, ba't hindi hindi pa ano pabayaran sa ano um, darating na ma, ma, magiging mayor ninyo, mayayaman man, naman yon. Sinasabi ng ganyan. So, umiiyak pa talaga yung ano mga ano uh, constituent ko nga pumunta. Pero kaya nga andoon kami ni, ni uh, Congressman, ex-Congressman Mayor uh, kana Diego T, sina, oh, doon kami nanghingi. Pero meron namang pagkakataon nga bigyan, pero ano yun nga, mag-promise ka nga susuporta sa kanila. Hindi hindi talaga patas. Hindi talaga patas. So, kami nang sinasabi ko naman ni D I L G, sir, bakit hindi naman ganon? Nga, bakit hindi patas? Kami, kapag meron silang kailangan sa amin, nandoon kami. Mga meetings, ganon, lahat ginagawa namin para kami, parang yun ang mga ano, ag, uh, tatrabahuin namin. Pero pagdating sa mga ayuda, hindi hindi kami, ano, hindi hindi namin alam na merong darating na ayuda. Nalalaman na lang namin. Meron kami yung mga ano, ibang barangay, yung mga orange barangay, kung ika nga, sila ang nabibigyan. Pero sa amin hindi.
Dili man po na inyuhang kwarta sa gobyerno man, ihatag unta sa patas nga kuan, dili ingon nga pili-pili. Kung
Tan ko ba nga ilahang giingon ana ang ako ang barangay.
Hmm.
Dili lang pud siguro sa akong barangay, kung dili halos-halos pud nga mga barangay kapten namo nga giingon ana nila.
Pero unsay mo gibati nga ikaw nga barangay captain nga ana daghan kag makit-an sa imong mga sakop nga dili matabangan? Unsay imong ma ginabati ana?
Sakit pud sir nga akong gibati gyud, masakitan jud ko nga ang ako ang mga tawo di nila natabangan. Unya ingnon nila nga adto mo sa inyong kapitan, kay inyong kapitan daghan mo na kwarta. Unsa may kwarta? Pila ra man tawo honorarium namo nga nanumpa gani mi nga mo serbisyo, nga mo kuan sa atoang barangay, mo pa-improve. Unya inganaon na ta nila nga adto didto. Nya ang tawo natural mo duol din na nato kay kita may barangay captain. Munang maluoy dito sir. Kanila ang gibuhat nga ingon ani nga pili-pili. Wala na lang unta ni, wala na lang unta nila tungod kay kwartan man sa gobyerno, ipatas na lang unta nila.
Message nimo sa inyong mayor sir. Dili tan-aw, dili lang tan-aw sir.
Ang message jud nako ni Mayor nga kana kay kwarta man sa gobyerno, ipatas na lang din nato na Mayor. Kay dili pod nga kuan nga inyuhan ng kwarta, kwarta man na sa mga tawo, sa buhis man na nato gipanguha nga gihatag nila. Ato punta pong suklian ang mga tawo sa ato ang pagserbisyo.